Guys, kasalukuyan narito tayo ngayon sa Quirino Avenue. Dito ito kabayan matagpuan sa may Manila. On the way tayo kabayan, patungo tayo ng Sampaloc. Pero bago natin tapusin ang ating pagbablog, don't forget to subscribe my channel, P D Vlogs. At huwag nyo kalimutan na i-click yung notification para every time na mayroon akong bagong upload na video, makita nyo kagad ito mga kababayan ko. Kung hindi labag sa kalooban nyo, subscribe nyo ako. Kung labag naman ito mga kababayan, like and share, okay na yan kay P D Vlogs. I-share ko ito sa inyo kabayan dito sa lokasyon ng Quirino at yung Skyway na ating mga madadadaanan. Sa oras natin ngayon, magandang tanghali sa ating Luzon, Visayas at Mindanao, alas dose singkwenta y tres at tres segundos. Mega love shoutout Luzon, Visayas at Mindanao once again, tsaka sa ating mga O F W na mga bayaning buhay around the world, mga kababayan natin na particular na nagtatrabaho sa ibang bahagi ng ating mundo, mga seaman natin at saka iba pa nating mga kababayan na naghahanap buhay sa ibang bahagi ng ating kamunduhan. Ito kabayan ay ang Angel Linaw. Corner siya ng Quirino Avenue. Ito yun kabayan ang Skyway connection going to Laguna. Kung napapansin nyo dyan sa aking video, yan mga kababayan ko. Pansin nyo kabayan yung salasalabat na Skyway sa itaas. Ang isang location niyan patungo ng Quezon City going to Bulacan. Ito naman ang patungo ng kanan, patungo yan ng Terminal one, two, three, and four, patungo ng Cavitex, diretso hanggang Cavite City or Cabuyao, Laguna. Yan kabayan, no? Maganda, di ba? Yan ang patungo na ng Bulacan going to Baguio City. Dadaan ng N L E X.
Mega love shout out sa lahat na may mga birthday. Happy birthday sa lahat. Sa lahat na may mga anniversary. Sa mga kababayan natin nagsasama na walang humpay, nagmamahalan, kasama ang buong pamilya. Hanggang sa pagtanda, may forever sila. Congratulations sa lahat ng mga kababayan natin kung ganun ang kinalabasan ng kanilang mga relasyon. Congratulations. Maraming maraming salamat. At may forever. Kaya mga kababayan, ito naman ay ang patungo ng Maynila. Itong kasalukuyan na tumatakbo pakaliwa. Yun namang padiretso papuntang kanan, patungo naman yan ng Nagtahan. At palabas na ng patungo na ng Quezon City. Ito naman kabayan yung sa harapan, going to Makati City, Bicutan, Las Piñas, Parañaque, Alabang, going to Laguna, Batangas City. Ito yung mga kababayan, yung itong dumadaan pa kanan, pa diretso. Itong nasa harapan ko mga kababayan ko. Papunta ng airport. Yan kabayan, yan ay tinatawag na Osmeña Highway. Connection siya kabayan ng N L E X o S L E X South Expressway. Tayo kabayan, on the way tayo patungo na ng Sampaloc, Maynila. Pero hindi na siguro natin pahabain ang ating pag-upload ng video. Hanggang dito lang. Maraming maraming salamat once again. Kung hindi labag sa kalooban nyo, P D Vlogs. At kung labag naman ito mga kababayan ko, like and share. Maraming maraming salamat. Luzon, Visayas at Mindanao. Magandang tanghali. Bye-bye. Lord Jesus Christ, I love you.